Hello, good morning. Maulang linggo sa inyong lahat. Ay, alas 9 na, 9:30 na, 9:30 umaga. Bibili pala ako ng asukal. Magkakape ako. May creamy white kasi dun. Eh, may ano dun eh. Lalagyan lang ng asukal. Coffee Mate. Yan. Maulan po dito, maulan. Bili ako ng asukal. 1/4. Your hero.
Dito nanood na lang kami ng Hawk sa Netflix. Lamig nung hangin galing sa labas. Maulan sa labas. Nanood na lang kami. Ayan yung ganda yung palabas sa Netflix.
Ika na sana. Papunta sa tulay yun eh.
Ingat po tayong lahat dahil sa bagyo. Maaari nasa bahay lang po tayong lahat. Napanood ko yung isang video sa Catanduanes. Ayan, nagbabaha na doon. Malakas yung agos ng tubig. Ingat po lahat. God bless.
Na.